Hello guys, ngayong araw nga pala, napadpad na naman kami sa Barrios dahil nabalitaan namin yung bagong pares nila na mukhang masarap talaga. At eto nga mga ka-big time, naabutan namin na busy sila dahil ang daming tao sa loob at sa labas na naghihintay para makakain. Ito na nga pala yung bagong pares nila, may kasama na nga pala na Java rice at hindi lang yun, may toppings pa na fried garlic, kaya sigurado guys mapapadami ka ng kain. Grabe yung pares nila guys, ang lambot at hindi tinipid sa laman, yung lambot guys, pag nasa bibig parang kusang nadudurog, yung sabaw manamis na miss na hindi nakakaumay, saktong-sakto sa Java rice with garlic nila. Sa halagang one hundred thirty, may only Java rice ka na, di ba ang sulit? Ito nga pala yung menu nila, screenshot nyo na lang guys. Kaya ano pa hinihintay nyo? Ayain nyo na ang tropa at pamilya, tara na sa Barrios sa Malolos, Bulacan. Salamat nga pala sa panonood guys, I love you all.